Sa paglagay nga pala ng thermal overload relay sa ating magnetic contactor, hahanapin lang natin mga guys yung ano, T one, T two at saka T three. Diyan po tayo maglalagay ng thermal overload relay mga guys. So ilalagay na po natin. So wag natin kalilimutan yung lock. Yan yung lock niya oh. Kailangan nakasalpak dyan yung ating thermal overload relay para maging lapat na lapat. Ayan mga guys, pasok na natin yung ating thermal overload relay sa ating magnetic contactor. So ayan mga guys, oh. Sa T one, T two at saka T three. So dyan natin ipapasok yan mga guys. Ayan. So ayan mga guys, naipasok na natin, lapat na lapat mga guys. So ganyan lang mga guys ang pagpasok ng thermal overload relay sa ating magnetic contactor. Tapos sigpitan na natin yan mga guys para maikabit na natin. So ayan mga guys, salamat sa inyong, sana ay may natutunan kayo at uh, paki-follow naman at paki-share ng aking videos.